Ngayon, ito ang kailangan ng mga nanonood. Merong seswertihin ngayon dyan. Makakatanggap ng limang libong piso. Pasok! Yuki and Yumi. Ayan. Anong tawag sa inyong dalawa?
Bearer of Good News!
Yes, yes, yo. Bearer of good news. Sapagkat sila po ay merong good news sa isang netizen na nagpadala ng kanilang message at yung good news na yun ay five thousand pesos. Pagulungin na natin. Pagulungin na natin yung mga mensahe dyan. Libo-libo na agad yung mga nag-message sa Y T at sa F B. Umpisa natin sa F B. Okay? Now, ito ang gusto ko. Ito ang gusto ko, punong-puno ng heart. Mm, may kasama pang prayer. Eh, nagdarasal.
Oh.
Napakinggan na po ang dasal ninyo kung sino man po kayo, sir or ma'am. Anong pangalan?
Nestor.
Sir Nestor. Oh, meron kasing nakaganon eh, na emoji niya. Tapos, heart. Ito na, Sir Nestor.
Sige ate.
Napakinggan ka na. Pakidahil na agad. Sigurado akong sasagutin kami. Hindi katulad sa mga ibang pagtawag namin sa mga uh, tawag nito, mm, uh, grand tulong, na kuminsan hindi kami na sinasagot, hindi nanonood. Ito, one hundred percent sasagutin kami. Hoy, sagutin mo! Delikado pa. Seryoso? Tama ba yung numero?
Opo.
Ha? Teka muna. Nasira ata ako doon sa sinabi ko ah. Nasasag si Nananadya ata to si Sir Nestor. Ayaw sagutin ha. Ha? Ano ba yun? Baka wala siyang signal. Ano ba to? Ah, baka nung manood siya, ah, nag-C R muna.
Naka-silent.
Ah,
The subscriber cannot be.
totoo? Ito, punong-puno ng heart. Okay, ito naman. Si, si, saan yun? Sa, kanina okay na yan. Ito, ito, ito. Ito, Technicolor. Yan, Technicolor. Tingnan ko nga kung tama yung dinadial nyo. Baka mamaya, dinadial nyo, mga boyfriend ninyo. Ah, tingnan ko yung numero. Ako, eh, ba't hindi sinagot? Imposible. Nagpadala siya ng message, nagpadala siya ng kanyang cellphone number, tapos hindi tayo sagutin. Mukhang may problema. Sige, titingnan ko. Siguradong parehong numero. Pareho ba? Sana ba yung numero?
Eto po.
Yan ba?
Naka-box.
Okay, okay, okay. O, sige, shoot. Anong pangalan?
Jane.
Si Ma'am Jane. Hmm. Ma'am Jane. Andito si Tarzan. Magbibigay sa iyo ng regalo. five thousand.
Hello?
Oh, sabi ko na nga ba eh.
Hello?
Ha! Hello, hello. Magandang umaga po, Ma'am Jane.
Hello?
Ma'am Jane.
Ay, wala ko ito.
Ma'am.
Hello?
Ma'am.
Yes po. Hello?
Pakipatay lang po yung monitor nyo. Pakipatay po yung monitor. Oh. Okay.
Hello?
Ma'am Jane. Ma'am, pakipatay po yung monitor. Pak- pakipatay po yung T V.
Yes, nanonood po ako.
Pakipatay po.
Opo, hello?
Okay. Okay na, ma'am? Patay na?
Wait lang po.
Alright. Pakipatay po muna. Ayan.
Yan po, nakahina na po, sir.
Ayan. Good. Taga saan po kayo, ma'am? Ma'am Jane?
Hello?
Taga saan po kayo?
Ay, ko naramdaman yung sasabihan mo. Hello?
Ma'am Jane, taga saan po kayo? Okay, five thousand pesos bago mag-C P M. Okay na yan. Approve. Bigyan na kay Ma'am Jane. five thousand plus. Oh, uh, bigyan ba natin uling roses? Mat- matigas ulo eh. Bigyan pa ba natin? Hindi, bigyan. <laughs> Sige. five thousand pesos po, Ma'am Jane. At saka uling roses. Ito lang po panawagan ko po sa mga magpaparticipate sa aming random tulong. Pag sinagot niyo po ang telepono, kung ma- mangyari lamang po, ito palaging problema namin eh. Pakipatay na po yung inyong monitor. Kasi po, nagpi-feedback, on top of that, nagkakaroon po ng delay. Okay? Inaabot po tayo ng kuminsan minuto bago tayo nagkakaintindihan. Okay? So anyway, Ma'am Jane, panalo na po kayo. Pakisave. Saka, meron kayong uling roses. Alright, meron tayong accomplishment report.
Hello po, Sir Raffy, natanggap ko na po ang five thousand na napanalunan ko sa Random Tulong. Maraming salamat po at uling roster. Mmm, sobrang sarap, pasensya na. Maraming salamat po. God bless.
Bigyan na ng tulong. At hatid ng, saan ba? Ayun, nakita na agad. Ascorbic acid na S O C, five hundred milligrams, gawa ng A T C. Sosyal na sosyal ang pangalan, pero ha, abot kaya sa inyo, ng inyong mga bulsa. three fifty lamang. Oo. Subalit, siksik liglig naman pagdating sa proteksyon sa inyong immune system. Dala natin, fifteen thousand. fifteen thousand. Nagpadala po ito ng video at sinabi niya siya po'y karapat-dapat na mabigyan ng tulong at kaya siya po napili namin. Sige, pindot. Pero dapat nanonood po siya para matanggap niya itong fifteen thousand.
You have dialed is either unattended or out of
Dalawa po yung number niya.
Dalawang number, sige.
coverage area. Please.
Dial pa natin dalawang number. Pangalawang number. Kailangan masagot. At magpanggap ka, um, Yumi. Ano bang panggap? Panggap mo ngayon. Nagtitinda ka ng? Ano?
Alahas.
Alahas! Oo. Oh. Teka, tinda ng alahas? O sige, pwede na rin. Yung, yung uh, sabihin mo yung kwintas. Hmm. Bayaran mo na. Sige natin, para malaman natin kung nanonood talaga. Aba, mukhang hindi niya talaga swerte ngayon. Mukhang hindi ta para sa kanya itong fifteen thousand. So, itong fifteen thousand magiging thirty thousand. Tama ba, Ranet? Psst. thirty. Okay. Yung kahapon, yung ten, di nakuha, di ba?
Hindi, meron isang, ha? Yung ten K, so twenty na. Okay. Okay. Patay. Stop. Pinagbigyan natin. Dalawang number pang tinawagan natin.
Sumagot ata.
Okay. So, yung fifteen, magiging thirty na ito. Bukas. Ito nga yung twenty, yung kahapon ten, twenty. Pag hindi ito masagot, magiging thirty. O, sige, dial na natin. Okay. Mm-hmm. Sosi. Sosi ascorbic acid, five hundred milligrams. Gawa ng A T C. Mm-hmm. three fifty lamang per capsule. Murang-mura, kayang-kaya ng inyong mga bulsa. Mm-hmm. Okay. Seryoso? Ano ba to? Mukhang...
Hello?
Opo.
Hello, maniningil ako sa inutang niyong alahas. Di ba kumuha ho kayo ng kwintas?
Hello? Opo. Ako sa inyo yung alahas. Di ba kumuha ko kayo?
Pan panoorin natin kayong video.
Hello po?
Nais ko po sanang makahingi ng tulong, pampaayos lang po ng aming nasirang kubo ng kinta. Ito po yung bubong namin, nilalagyan ko po ng plastic kapag umuulan kasi kawawa po yung mga anak ko nababasa. Ang aming pong bubong, sir, talaga naman pong butas siya. Ito naman po yung labas, Sir Raffy. Ayan po, tagpi-tagpi po siya ng sako, yero. At pambili ko na rin po ng maintenance po na gamot po, sir, para sa aking goiter, sir.
Ayun. Ma'am Lorena ng uh, Marinduque, twenty thousand po ma'am, bago mag uh, three o'clock. Nandiyan na po. Congratulations po ma'am.
Sir.
Nay, thank you po Nay sa...
Salamat po.
Opo, wala naman po. Anytime, basta kayo po. Alam ko po, nanonood kayo kasi nag-echo eh. <laughs> Hindi ko na kailangan pang uh, mandaya sa inyo or uh, testing kayo. Nanonood talaga kayo. Okay, sige Nay, three P M nandiyan na po yung uh, twenty thousand. Magandang umaga po Nay. God bless. Okay. At meron tayong accomplishment report.
Si Raffy, natanggap na po namin yung twenty thousand. Maraming maraming salamat po. Ah, la- malaking tulong na po ito para sa pang-maintenance po ni Nanay Andring at sa kanya, at saka sa pang-araw-araw niya po nga pangailangan, lalo na sa grocery po. At salamat po sa E T C, Susi, pangpalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya.
Natanggap na po namin ang napanalunan namin thirty thousand pesos. Sobrang laking tulong po nito para sa pamilya namin. Natanggap na rin po namin yung A T C Sosi na pampalakas resistensya sa panahon ng pandemya. Nakabili na rin po kami ng bagong higaan ng tita ko. Natanggap na rin po namin ang uling roaster. Sumobra sa sarap, pasensya na. Salamat po and God bless po.
Sabi ko kanina na hindi na hindi na namin kayo kailangan pandayain. Hindi po. Ang ibig sabihin, hindi na namin kayo pwedeng uh, kay, uh, kailangan pang huli-hulihin. Kasi nanguhuli ito eh, para malaman ko talagang kayo nanonood din o hindi. In that case kanina, nanonood talaga dahil nagka-echo-echo na eh. Ibig sabihin, nagka-feedback eh. Nanonood talaga. At sa mga gustong sumali, paano ba yung Chang Margs?
Yes, Idol, mga kapatid, ito pa rin ang garantisadong paraan para makasali sa Tulong ni Idol. Sa pamamagitan ng cellphone video, ipakilala ang sarili at ikwento kung bakit karapat dapat kayong makatanggap ng tulong mula kay Idol. I-send ang video kasama niyong contact number sa Raffy Tulfo in Action Facebook page o kaya naman sa raffy tulfo in action at gmail dot com. Siguraduhin bukas ang inyong cellphone kapag tumutok kayo dito sa Idol in Action sa one P H, Cignal Channel one at sa T V five mula ten thirty ng umaga dahil malay ninyo, kayo na ang sunod na tatawagan ni Idol. Huwag din kalilimutang i-like at i-share ang Facebook pages ng one P H at Raffy Tulfo in Action.
Dako lang ulit tayo sa ating tulong. Sa ating, this time, grand tulong na binibigay po ng A T C Healthcare Corporation. May gawa ng S O S I, sosyal na sosyal sa pangalan pa lamang, ascorbic acid, five hundred milligrams. At siyempre, bagamat sosyal yung pangalan, S O S I, pero pangmasa naman at pwedeng, pwedeng bilhin ng kahit sino, abot kaya ng kahit kaninong bulsa, three hundred fifty, three hundred fifty, three pesos and fifty cents lamang. O, di ba? Pero siksik liglig pagdating sa proteksyon ng inyong immune system. Okay. Now, grand tulong, twenty-five thousand pesos. Ano ipapanggap mo naman ulit ngayon? Uh, Yumi?
Kinagat po ng aso nila yung kapatid ko.
Ay, okay. Kinagat ng aso. So, kailan pagbayaran nila? Ayun, sige. Dahil mo na agad. Hmm. Malayo-layo to. Malayo-layo, hindi kayang batuhin. Kahit natiradurin mo yung bubong niya, hindi kaya. Hindi, talagang malayo. Kailangan ng eroplano. Zoom! Mm.
Hello?
Hello? Hello, may nakapagsa may nakakitang kapitbahay na kinagat daw ng aso niyo yung kapatid ko.
Hello?
Nakita nila na kinagat ni na- Hello?
Hello?
Hello? Hello? Hello?
Hello?
May nakakitang kapitbahay na kinagat daw ng aso niyo yung kapatid ko. Paano to?
Kapit bahay?
Kailangan pa injeksyonan ng kapatid ko.
Eh, nanonood po ako.
<laughs>
Panoorin natin kanyang video.
Hihingi po sana ako ng tulong para sa lola ko na si Nanay Sita para panggatas at pang maintenance medicine niya po. Um, si nanay po ay paralyzed na for eight years, tapos yung paghinga niya galing na lang po sa tubo diyan po sa may lalamunan niya. Sana po mapili niyo po kami, Sir Raffy.
Ayun. Okay, Danica?
Sir, ano po, ako po yung, ako po yung Antonieta Telewik, ako, ako po yung anak ni, ano, ni Lucita Salvivar po, sir.
Ay, anak, anong pangalan niyo po?
Antonieta Telewik po, anak ko, ano, yung pinag po yan.
Okay, Antonia, ma'am. Bago po mag three P M, nandiyan na po yung twenty-five thousand pesos sa inyo. Kung salamat din po sa pagpanood at pagpadala po ng video.
Okay po, sir. Salamat po, sir.
Ingat po kayo palagi, mabuhay kayo. God bless po, ma'am. Ayun. Random tulong at five thousand pesos. Sana sagutin naman ako. Kanina hindi ako sinagot eh. Sana sagutin ako nito. Ah, teka muna. Ito maraming prayers eh. Ah, wala, nilampasan na tayo. Ito, ito, ito. Na gustong gusto ko to eh. O yun. Nakaganon. Ang dami nakaganon eh. Naghahangad eh.
Oh.
Eh sana, sana, sabi niya, ako matawagan, base doon sa emoji niya, ito na nga, ikaw na nga po. Napakinggan niyo na po. Napakinggan na po ang inyo pong panalangin. Ayan. Sandali. Pareho bang numero? Ha? Teka muna. Mm-hmm. Okay, good. Fire. Kasi kako, baka mamaya mga friendship niyan. Hmm, nag-aantay lang. Hello, hello, calling, calling. May pambili na ako ng gadget. Ay, hindi, five thousand, walang gadget, ano?
Oh.
May pambili na ako ng mga kung ano-ano dyan. Okay. Empire. Oh, ba't walang ring? Anong nangyari? Yan. Anong pangalan?
Ichiro.
Ha?
Ichiro.
Ichiro? Hapon. Ichiro! Ichiro!
Hello?
Uh, Japanese? Japanese? Ichiro. Arigatou gozaimasu. Anata no mayo nan desu ka?
Sino to?
Ha?
Sino to?
Ah, Pilipino. Pilipino gayam.
Oh.
Ichiro, Ichiro, hindi mo alam kung sino ako.
Ay, ay, si Sir Raffy!
Oh, nagpadala ka ng ano, tapos sasabihin mo sino ka.
Hello po.
Sana dinaya, inano lang kita, tinesting. Oh. And, okay, Ichiro, five thousand pesos.
Hello po.
Ganun ka simple. Panalo ka na sa aming random tulong.
Thank you po.
Okay? Taga, uh, taga saan po kayo, ma'am? Taga saan?
Ma'am. Naku,
Taga Laguna po.
Laguna. Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Housewife lang po ako.
Si Mister?
Pa pahinanti po yung asawa ko.
Okay. At ano po yung paborito manok ng bayan?
Uling rooster po.
At? At? Sumob? Su, sumobra? Ma'am?
Sumobra sa sarap, pasensya na.
Ayon. So, ma'am, meron kang five thousand pesos plus uling roasters mamaya three o'clock.
Ay, thank you po.
Okay, ma'am? Okay. At meron tayong accomplishment report.
Hi po, Idol Raffy. Nakuha ko na po yung five thousand pesos mula po sa random tulong. Nakuha ko na rin po yung Uling Roosters. Mmm, sobrang sarap. Pasensya na. God bless po, Idol Raffy.
Patag, Cagayan de Oro City. Maraming salamat. Mabuhay kayo.